Hello guys! Namiss nyo ba ako? Um, nandito na po ako ngayon sa lugar namin, Cataingan. Tapos, dahil sa marami pong nag-request na gagawa po ako ng channel, so eto na. Sana suportahan nyo po ako sa mga video ko. Gusto ko po ipakilala sa inyo yung kuya ko na vlogger. Sana po suportahan niyo po siya dahil kasama po din ako sa mga video niya. Ito na po yung kuya kong gwapo.
Wow!
Kamukha ko po to, charot.
Hello guys, so welcome to our channel. So thank you Claire for uh, thank you for watching my channel. Um, so sana guys, so sana magkaintindihan <laughs> tayo guys kasi Masbateño ako eh. Saka medyo nahirapan ako magtagalog. Ah, uh, ito kasama ko ngayon si Masbate Girl ay saka si shout out kay Kang Kanuli ha. Si sana Kanuli, salamat sa Kanuli. Ay, thank you guys. Uh, salamat pala kay kay uh, Kanuli sa pagkilala sa kapatid ko na si Claire, um, Mas, Masbate Girl. Um, sana po ay suportahan niyo po ang channel ko. Konti lang po yung subscriber ko at sana madagdagan pa ito. Okay guys. Nga pala guys, medyo kayo nahirapan guys kung magkapatid kami. Um, sa totoo lang guys, magkapatid talaga kami. Kaso lang yung pinaglihi sa akin guys, pinagmana ako sa nigger. Ito guys, pinagmana sa Korean. Ito guys, ah, may sasabihin ako sa inyo. Parang ayaw nyo maniwala na magkapatid kami guys. Ito talaga guys, magkapatid talaga kami guys. Buo yung mama at papa namin. So isa lang. Tsaka guys, ito kasi guys, ako kasi guys, nung bata pa ko guys, mahirap lang kasi yung pamilya namin doon. Doon. Medyo nga naiiyak ako guys. Um, mahirap lang kasi yung pamilya namin doon. Kaya ang iniinom ni mama, aros, yung maitim na bigas. Kaya medyo naka-effective sa akin guys. Yung ito guys, tingnan nyo guys, oh, parang parang umiitim na ako guys. Kahit anong gamit ko ng gluta guys, glutathione, kaya lahat pinasukan ko na guys, maitim talaga ako guys. So yan.
So, nandito na po kami ngayon sa Matayum Lagoon po dahil birthday po ng pinsan ko. Kaya puntahan po natin.
Ito po yung pinsan ko na may birthday. Mag-hi ka sa vlog ko. <laughs> May pate.
Ready? One, two, makanta na kita. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Happy birthday! <laughs>
Ala ka sila. Ala na
Nakaligawas ka may itlog. Maligo ka ganyan, Neg. Pila na, pila na imo. Pila na imo birthday edad. Pila na imo birthday. Pila na imo edad, Neg. Ha?
Gurang lagi siya.
fourteen ka na, fourteen guwa nga. Pasalamat gani ka kay way itlog.
May plano di ay.
Ano masasabi mo <laughs> ngayon? Ha?
I'm shocked. Ito po yung kasama ko. Pumunta po kami dito para mag-celebrate. Hi naman kayo!
Hello!
<laughs>